Nakasabot ako, sir, ha nga may ada kita gintatawag nga Tara Basa Tutoring Program tungod han amon dean ha amon college kay hiya ang nag nag-encourage sa amon nga umapi hini nga programa kay it is in line kuno ha amon kurso. Ang capacity building nga gimbuhat bago ang deployment han sa amon nga mga tutor. Una-una, as a future teacher, kadadamo ang mga strategies, mga approaches nga methods of teaching nga dapat namon appropriate gamiton kapag tutdohan level han mga bata. It is an a start para han akon experience ha teaching. High schoolahan kasi ang amon experience is demo teaching in which an amon amon nakakaatubang an amon la teacher ngan an amon classmates. Ini talaga on the spot nga gudiya nga nga experience nga makakakapot kahin iba-iba nga klase hin ability sa mga bata, iba-iba nga characters nga may adahera. Ngan it is very helpful talaga para ha so kada akon nga nakapot hin usa nga kurso nga education sa inihiya nga ini nga akon makakarawat nga incentives from Tara Basa Tutoring Program. Since I am incoming fourth year college, magagamit ko ini sir pagpalit hin uniform para han amon pre-service. May po kasi kami hin two sets of uniform. Siguro sir, masusobra po magagamit ko po ini ha different projects. Nagpapasalamat ako han D S W D nga nagkamay-ada hin sugad ini nga program para mapa-firm talaga ang foundation han aton kabataan pag-abot han era skills ngayon han era abilities at a young age.